Aabot sa 100,000 mga mag-aaral ang dumagsa sa Polytechnic University of the Philippines para sa pagbabalik ng face-to-face entrance exam ng unibersidad. Si Joshua Garcia sa report. Rise and shine, Joshua.
Libo-libong estudyante ang dumagsa sa Polytechnic University of the Philippines kasabay ng pagbabalik ng face-to-face entrance exams makaraan ng 2 taon na pagkakatigil nito dahil sa pandemya. Ayon kay PUP President Manuel Muhi, nasa 100,000 student applicants ang kanilang inaasahan na kukuha ng entrance exam o katumbas ng 25,000 kada araw. Kaya naman kahit kulang sa mga silid-aralan, ay nagawa nila ito ng paraan sa pamamagitan ng scheduling by batch sa loob ng 4 na araw.
That's why we extend the schedule of the entrance test. Dapat yan, 3 Sundays lang yan eh. So, aabutin ito ng April.
Ayon pa kay Muhi, sa 100,000 na kukuha na nasabing exam, 12,000 lamang rito ang kanilang tatanggapin.
Yun lang kasi ang absorptive capacity ng PUP eh. Yun lang ang kaya ng budget. But kung sakasakaling the government will going to increase the budget, we can add more.
Gayunpaman, tiniyak ng PUP na bagamat libre ang kanilang iniaalok na edukasyon mula sa pamahalaan, ay sinisigurado nila ang mataas na kalidad ng pagtuturo sa kanilang unibersidad.
Hindi mako-compromise yun, and yun yung number one namin talaga na tinitingnan. We deal with the quality education ng PUP na.
Kinakabahan, pero masaya naman ang pakiramdam ng karamihan sa mga magulang na sinamahan ng kanilang mga anak para mag-entrance exam. Gaya ni Ronnie, sulit daw ang pagod at paghihintay nila sa pila dahil nga sa malaking katipiran ang libre matrikula na inilaan ng gobyerno.
Malaking ano na tulong talaga, malaking tulong kasi mahirap magpa-college ngayon, <laughs> lalo na sa work ko. Simple lang, maliit lang, minimum ano lang. So, laking tulong talaga. So, thankful talaga na.
Si Bernadette naman, na galing pa ng Pangasinan, nananalangin na sana'y makapasa ang kanyang anak dahil alam niyang dekalidad ang edukasyon na naghihintay para rito.
Napaka, ano, very, talagang maganda siya. Kasi yung mga nakaraan din, yung mga pinsan ko, dito rin sila graduate. At maganda na po yung future. Good quality talaga ang PUP. Hoping and praying na sana <laughs> makapasa siya.
Ang mga estudyante, sabik din na kumuha ng entrance exams habang ipinagpapasalamat din ng free education na alok sa kanila ng gobyerno.
Kinakabahan po na excited po kasi makapag-test na po ako for college po. Dahil po libre yung education po, sa tingin ko po, hindi na po sila mahirapan pong humanap pa ng pandagdag gastos po para less na rin, para magagamit na rin po yun sa mga necessities namin sa pang-araw-araw po, tulad ng pagkain yun.
I'm glad po na maraming estudyante ulit kasi syempre po makakapag-socialize pa po tayo. Tsaka syempre as a friendly person, ayun, magaganon ko yung ganun ko, sir. Makakatulong po sa family ko financially po lalo kasi po yung father ko naman po kasi sakto lang din po yung sweldo po niya and Big help po yun para sa amin.
Sa February 18 ay ikalawang schedule, March 17 para sa third schedule, at sa April 14 naman ang para sa last batch ng mga nais kumuha ng nasabing exam. Paalala naman ng PUP, engineering, accountancy at psychology. Ito yung tinatawag nilang quota courses o yung mga kurso na mabilis maubos dahil sa limitadong slots na meron nito. Habang may iba rin namang kurso na maaaring pagpilian maliban dito. Ayon sa pamunuan ng PUP, target nilang mailabas ang resulta ng entrance exams mid-year o itong buwan ng Hunyo ngayong taon para sa 2024-2025 academic year. Joshua Garcia para sa Bayan.